Magandang araw po, mga kaubayan. Ako po ay nandito sa liblib na lugar. Ako po ay nagsasaliksik ng mga halamang gamot. At naghanap po ako ng mga mabibisang halamang gamot. Dito sa aking pinagmisyonan na lugar, mga kaubayan, ay kaiba po, hindi po karamdaman ang aking minisyon dito. Kundi itong lugar na ito, mga kaubayan, ay marami pa pong kababalaghan na nangyayari. Kasi nandito po ako sa liblib na lugar. Kung inyo pong nakikita yung bundok na yon, ang likod po niyan ay Pangasinan na po. Ang likod niyan. At nandito po ako sa pinakadulo ng Zambales, lugar ng Zambales, pinakadulo na po, mga kaubayan. Dito sa aking pinuntahan, mga kaubayan, ay marami pa pong mga kababalaghan na nangyari. Katulad ng aking minisyon dito sa lugar na ito ay mga sinasapian po. Kaya kung inyo pong nakikita yung mga alaga po nila na yan, parang asyenda po itong kinaroroonan ko, ay mga native po yan. Ayan, oh. Mga native po yan, mga kaubayan. Kung yung nyo pong nakikita yun, yung nandun sa tubig at nanguryente, ay anak niya po ang minisyon ko dito. Siya po ay may hindi pangkaraniwan na nangyayari sa kanya, mga kaubayan. Na kuwan kasi linalapitan po siya ng mga hindi nakikita. <clears throat> Ang gaganda po ng mga kalabaw. At bali apo na niya po ito, mga kaubayan. Oh, hi ka. <laughs> Kaya sinamahan po nila ako, oh, dito sa liblib na lugar. Tuloy, nanghuli na po kami ng aming pang-ulam. Tignan nga natin yung nahuli natin. Tignan niyo po ang aming nahuli, mga kaubayan, no? Yan po. May Chinese turtle. Chinese turtle po yan, mga kaubayan, no? Ang ganda at saka dalag. Kaya lang nangangagat po ito eh. Kalabitin mo nga. O baka makagat ka. Nangangagat po yan. Chinese turtle po yan, mga kaubayan. Masarap po yan. Nakakagamot din po yan. Ulamin po namin at lapitan po natin yung mga halamang gamot dito. Ito. Native po ito, mga kaubayan. Mga baboy, may lahing baboy ramo po yan.
Antabayanan nyo po yung maipapalabas kong videos dito, mga kababayan, kasi pagkatapos naming manguha ng aming pang-ulam ay kukuha po kami ng mga halamang gamot. Nangunguha muna po kami ng aming uulamin mamaya-maya. At maring doon po kami mangunguha ng halamang gamot, pupunta po kami doon sa paanan, sa kabilang bundok po, mga kababayan.
Uy, laki.
Ano yung nakuha niya?
Yung ganito, dalag.
Ah, dalag. <coughs> Yun po, nakahuli po siya ng malaking dalag. Nakikita nyo ganyan, itong <coughs> sapa na ito, mga kababayan, ay maisda po ito. Yun po yung mga kambing, oh. Kaya pansamantala ko munang puputulin ang videos na ito, mga kababayan. Subaybayan nyo po ang mga kasunod na videos nito. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.